I won't deny na totoong may humihingi ng tulong.
Mm. Oo.
Alam naman ni, I'm very, very open. Kay Tita Aster, very, very close ako.
Mm.
Alam niyo yan, siya yung parang naging second mom ko sa showbiz.
Mm.
Ay, every time na may papasok sa, "Ninang, ano ba to?
Mm.
Legit ba to or hindi?"
Hmm.
Alam ni Ninang yan na nagbibigay ako. Pero through Ninang Aster, na "Ninang, totoo ba ito? Totoo bang ganyan?" Minsan kasi pag nagbibigay ka, naaabuso ka. Isang beses, dalawang beses, yung ganon.
Hmm.
Tapos, minsan na, mayroong mga taong mayaman daw pinapakita sa showbiz and then nangihingin sa akin
Hmm.
Hmm.
cellphone na
Ay.
Gano'n?
iPhone like that.
Mm.
And then pag hindi mo nabigyan, magagalit sa'yo. Sasabihin mataray ka, hindi ka namamansin.
Mm.
I was like, minsan may nag-message sa akin na kakilala ko sa showbiz na
Hmm.
Mm.
wala daw akong utang na loob, yung mga ganon.
Diyos mio.
Pero ang hinihingi sa akin, cellphone.
Ay,
Mm.
Ay!
gano'n?
So, during the pandemic,
iPhone?
Porket hindi mo nabigyan eh,
iPhone.
Oo.
wala ka ng utang na loob.
Yeah, pag hindi nabigyan, magtatalak na sila na ang damot-damot ko.
Diyos.
Mm.
So what? It's okay. Like,
Ah.
Mm.
it's okay. Sige, magtalak kayo na madamot ako. And alam ng mga totoong kaibigan ko yan.
Mm.
Sabi ko nga kay Ninang, "Ninang, pag ikaw nawala at talagang walang-wala ka, at alam kong wala talaga, nag-usap kayo ng masinsinan, nandyan lang ako para sa'yo."